Mga kapilingon, may nakita tayo mga ano. <clears throat> Ito parang ano mo to? Parang violin, ano, parang maganda siya pang design mga kapilingon, no? Ito ba? Ito, wow, may bag mga kapilingon. Agoy! Nako, bay mano. Yung mga zipper ba, malaga nito, ang mga zipper hindi sira. Hmm. Kuna lang natin ang sako. <laughs> Mga kapilingon, ang bango niya, mabango siya mga kapilingon. Ito dahil sobrang tibay nito. Kapilingon, ang ganda pa ng nabasa lang siya sa ano. Kaya rin ito, masuot, sulob to. Ay, gusto to ng mga, mga anak ko eh, ang ganito ba? Ang ganda oh, pero ang bago. Nabasa kasi siya sa ulan. Ang bago nito mga kapilingon, tapos branded ba? Ito rin oh. T-shirt na ano, ano ba tong t-shirt na to? Puti man. Zavanas. Parang ang ganda mga kapilingon. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon, another ikot-ikot at liraw-liraw na naman ang gagawin ni Pilingero. Magtingin-tingin na naman tayo sa mga sulok-sulok. <laughs> Baka sakali na naman ba? Sana no, palarin na naman si Pilingero ngayon. Kaya let's go para mas malayo at marami tayong mahalungkay ba. <laughs> Nagtingin-tingin na oh. Kasi may basura na sa aking gilid ba. Sana all, kaya let's go. Sana palarin na naman si Pilingero ngayon.
Few inches later.
At ito mga kapilingon, no? May nakita tayo dito mga kapilingon, bag. <laughs> Pang doktor-doktor man ito na bag ay. Ang cute di oh. Sobrang wala man siyang sira, ano lang, na ano lang siya ba? Nadugyot lang dahil natabunan sa mga basura. Dalhin kaya natin yan, no? Naloko na si Pilingero ba? Dalhin natin yan mga kapilingon, eh. Isang bag, eh, one point na tayo. Cute din kasi. <laughs> Magagamit ito ba? Para tayong doktor. Baka may one million. Tingnan natin, baka may one million. Goy, dalhin natin to. Sayang din. Yeah, let's go. Dalhin natin yan. Dinala ni Pilingero yung bag na pang doktor-doktor ba? Naloko na. <laughs> Kaya let's go. Proceed tayo sa unahan. Ana, magpakasakali tayo sa unahan dito kasi ano yon. Yung bag lang nakuha natin. Proceed tayo sa unahan para madagdagan pa ito.
Sana all no, madagdagan. <laughs> Dinala ko talaga yung bag. Sayang din kasi. Ano magagamit yun eh, pang doktor. <laughs> Balag wala tayo. Balag walang doktor sa bahay. Pwede yung lagyan ng ba baunan. <laughs> Sana all. Eh, let's go. Yan, naglalakad pa rin si Pilingero. Hinihingal na. <laughs> Pero laban pa rin tayo eh. Hindi tayo susuko. Punta tayo sa unahan. Siya araw wala tayong madala. Hindi tayo uwi, wala tayong makita. <laughs> Grabe ang init ba. Pero ah, laban pa rin ang basurero eh. <laughs> Eh, grabe ang buhay na to. Kaya diretso tayo. Hindi natin maglingon-lingon. Bitaw. Magliraw-liraw pa rin kaya wala tayong madala kung hindi tayo magliraw-liraw. Kaya let's go. Ha! Dito yung ano ba? Yung itong pa-exercise ba na electric ba? Yung parang motor na nakatayo ka lang. <laughs> Ayan. Magtingin-tingin tayo dito. Siyaro wala tayong makuha, ano? Ito. Ito, pisil-pisilin natin. Buksan natin yan. Maya, maya, ay, ilagay muna natin yung camera. Dito rin. Mga takip lang ng rice cooker. At saka may baso. Ito may tsinilas. Buksan natin yung ano. Buksan natin yan. Plastic. Ilagay muna natin yung camera dito. Eh, mga ano lang pala. Legit na basura. Kaya punta tayo sa unahan. Wala pa tayong ano ngayon. Bag lang. Pilingero hanggang ngayon. <laughs> Ah, ang dami ko nang napuntahang mga ano ba. Mga sulok-sulok. Wala man tayong nakuha eh. Try tayo dito sa unahan. Baka hindi na tayo mabigo ngayon. Naloko na talaga to. Kukuha oh. May ano, may comforter. Nakalatag lang ang comforter oh. Grabe. Ang comforter mga kapilingon na ano lang. Na tutayad lang ba? Ano, Bisaya sa ano eh? Ano ba, nakalatag lang. Ito mga mga dati kasi may mga kitchenware dito, ngayon parang wala. Proceed pa tayo sa unahan, hindi tayo susuko. Grabe na talaga ang buhay ba? <laughs> Ito, ano kaya to? Ano to mga kapilingon, parang ay unan pala. Ang cute ng unan, no? Ang dami kasi, kung nagkakalat ba, huwag na tayo dyan eh. Baka tayo pang mapagkamalan ba? Proceed tayo sa unahan.
Ito mga kapilingon, mga laruan. <laughs> Ang cute ng laruan ba? Lagay muna natin yung camera, no? Ang cute ng laruan kasi. Tingnan natin. Ay, naloko na hindi man mag babalance yung camera natin. Maghiga man siya, ay, naloko na. Ganyan. Ang cute kasi ng laruan, no? Maraming laruan, no? Hmm, mga ganito ba? Yung parang ang ganito rin. Ito, ang dami, oh. Gaya ito sa ano dati, dati kung kinuha ko yung dati, mga ganito, dinala ko ba? Pwede man ito ipapilit sa mga refrigerator, yung gano'n ba kasi mga ano kasi siya, mga magnetic ba? Ang dami, oh, isang plastic. Puro laruan. <laughs> Ang dami. Naloko na. Huwag natin itong dalhin, ay. Ibalik na natin yan. Ano lang kasi yan, mga mga laruan lang kasi yan. Kaya mga may ano din dito, mga kalendar. two thousand twenty-four pa na kalendar. Kaya proceed pa tayo sa unahan, hindi tayo susuko. Kaya let's go. Rin mga kapilingon, may bagahe at saka ano, may electric fan. Ang cute na electric fan. Tapos yung bagahe, ay wala nang laman. Ang, ang ano pa naman ng bagahe ba? Sobrang, ito wala nang laman. Kinuhaan na. Hinarbisa na. Ano natin, parang wala na, wala na ng laman. Ang cute ng bagahe, oh. Kasing laki yung, kasing laki yung ganito, ah, kasing laki. Ganito rin kalaki yung una kong dala dito, papunta dito. Kaya proceed sa unahan. Ang cute ng bagahe ngayon. <laughs> Ano kasi, kasing laki yun ng bagahe ko. No? Papunta ko dito, may mga ano yun, may mga bag, naunahan lang tayo. Kaya proceed sa unahan na.
A few moments later.
Mga kapilingon, may nakita tayo mga ano. <clears throat> Marami itong mga ano, ligay muna natin yung camera dito mga kapilingon ha. Dito lang muna yan. Ito parang ano mo to? Parang violin, ano ba ito? <laughs> Ano ba ito? Ano kayang tawag nito? <clears throat> Ito rin. Ito oh, parang maganda siya pang design mga kapilingon, ano? Ito ba? Okay, dito. <laughs> Na ito yung lubot ko. <laughs> Pag upo ko ba? Ito oh, parang mga ibon ba? Design ng ibon. Ang cute, no? <clears throat> Tapos may bike rin. Tingin tayo dito baka ano, baka may mga kitchenware. Hindi man natin alam, malalaman pag Ito mga kapilingon, dalhin natin ito mga kapilingon dahil magagamit kasi ito. Pang ano ba? Dalhin natin ito. Kung hindi natin masisiro, lagyan natin yan ng mga babasagin ba sa box. Yan yung purpose nito. Tapos makapal din ang quality, quality ah. Maganda din ang quality nito ba kasi makapal. Idalhin natin yan. Tapos dito rin mga kapilingon, may ano tayo dito? May baunan. Ay, hindi na masisiro sa pilingero ay. What? Ang dami ko ng baunan na ganito ba? <laughs> Mga ganito oh. Matibay kasi siya mga kapilingon. Ganito ba? Hmm. Hugas lang katapat nito eh. Hugas lang katapat nito. Transfer muna natin yung camera natin, no? Hindi man nakikita siguro to. Matibay kasi yung baunan na yun mga kapilingon, kaya dali natin yun. May baunan natin nakuha ay di hindi natin masisiro. Ilagay natin ito eh. Ano lang natin ba? Ilagay natin ito sa loob para hindi siya mag-agaw space ba. Ganyan natin. O, di ba? Meron nang tayong nadala. Kunin na natin yung sakubag. Ilagay na natin sa sakubag para sure ball na meron na tayong nadala. Pangalawa na to dahil meron tayong kuhang bag kanina. Ayan.
Two thousand years later.
Mga kapilingon, magtingin-tingin natin. Wow, may bag mga kapilingon. Agoy! Nako! Madagdagan talaga ang kuha ni Pilingero ngayon. Tapos may payong pa dito oh. Tingnan natin ito mga kapilingon. Ito oh. Dugyot man siya ng bag pero laba lang katapat ito mga kapilingon kasi ang tibay man oh. Yung mga zipper ba, malaga nito, mga zipper hindi sira. Oh. Kuna lang natin ang sako. <laughs> Ito mga kapilingon, ang bango niya, mabango siya mga kapilingon, kaso nga lang. Ito ba yung kamera natin, no? Mabango siya mga kapilingon, kaso nga lang dugyot. Dalhin talaga natin ito dahil sobrang tibay nito. Ay, ilagay na natin ito sa sako natin. Idagdag, idagdag na. Ito rin mga kapilingon, no, dugyot siya tingnan, pero ang mahalaga nito ba? Eh, matanggal ito sa laba, uy. Ang mahalaga nito, hindi siya sira ang zipper. Yun lang naman. Tapos hindi, walang buslot ba? Tapos walang ano ba? Walang gisi dito. Yan oh, walang, walang niripiran ba? Ay, dalawa na yung bag natin ha. Ito dito mga kapilingon, oh. Dalawa na. Ito oh, ang ganda ito oh. Sobrang mabigat at sobrang kapal ito ba? Mamahalin talaga itong bag na to. Laba lang dapat ito eh. May mga pismas to. Tanggalan na natin yan ng mga laman, laman, mga anik-anik. Ito. Wow mga kapilingon, dalawa ito. Agoy, bawi-bawi sa pilingero ngayon. Dagdagan yung ano natin. Yung baunan kasi nilagay ko sa black na bag para hindi sa gabal ba. Kasya lang naman siya sa bag eh. May calculator pa nga dito.
Ay, gumagana pa. <laughs> Ito, seven plus seven, fourteen. <laughs> Gumagana pa yung calculator. Okay. Meron pa rito, marami pa rito. Mga charger sa sasakyan mo to eh. Kunin natin yung cord. Mahalaga itong cord ba? Magagamit natin ito yung cord. Mga cord lang, dali natin itong mga cord. Magagamit itong mga cord eh. Gamit na gamit itong mga cord. Oh, ang daming cord. Mga matitibay pa ang cord na dito mga kapilingon. Dali natin yung mga cord. Oh, akalain nyo nun, kakuha tayo ng bag. May mga C D, D V D pa. Ano dito mga kapilingon, may sapatos pa oh. Sa sako, may sapatos din oh. <laughs> Ano ba to eh? Para man tong, para man tong ano na sapatos na to. Safety shoes. Steel to, ang bago pa oh. Ito oh, mag, bago pa tong suot yung mga bata nito no. Ang bago kasi oh. Parang hindi na ano ba. Dugyot lang sa tingnan pero ang bago oh. Hindi nagagamit. Dali natin ito. Magagamit ito sa ulan ba? Tag-ulan. <clears throat> Ito rin. Parang ano kaya ito? Parang kurtina. Ano ba? Ang ganda kasi. Ano kaya ito eh? Kurtina siguro ito mga kabilang ano. <clears throat> Iwan ko lang para saan to. Ito, nag-alangan ako sa sapatos niya. Dalhin natin lang siguro ito, no? Naku, bigla na parami sa pilingero ngayon ah. Ito, pang ano ito ba? Dali din natin to, pang gripping ba? Palakas ng kamay. Dalawa sana ito, isa lang. Saan kaya yung pares nito? Tingnan natin. May tumbler pa nga oh. Ang dami nito, akalain mo ba? Tapos buti na lang na nakita sa malaki nating mata yung bag ba? Sayang din pag hindi natin nakita. Ito rin oh. May perfume man siguro to, no? Tingnan natin ito mamaya. Marami pa kasing laman. Bakit mamaya ngayon na kaya? Eh, ang bango. Parang mang pang-Arabo. Dali natin yan. Dali natin ito. Dali natin ito oh. Wow, napa, ano to? Bag ba? Ito oh, dalhin kaya natin ito, no? Tapos meron din dito mga pilon oh. Parang hilig, mahilig kasi yung mga bata sa kitchen. Parang kitchen to din, tingnan natin. <clears throat> Ano kasi ako? Hinihingal ko kanina ba pag inom ko ng tubig na ano tuloy ako. What? Ah, kitchen nga, mahilig yung mga bata nito eh. Nag-ilugan sila nung una kong dala ba ito. Dalhin din natin ang cute. Oh, di pa, marami na tayo. Bigla tayong naparami, napawaw si Pilingero dito. Ito ang bago, ano kaya ito no? Parang duct tape siya. Double-sided tape. Ang laki pa naman. Meron pa ng payong dito, mamahalin ang Burma ba? Tingnan yung mga kapilingon. Payong. Oh. Ito oh. Mama, ma, ano kasi siya, maraming marami siyang ano dito ba? Tukdog yung tawag sa amin yan, tukdog. Marami dito, buti lang. Dito rin mga kabilang, tingin din tayo dito. Meron din ditong umbrella ah, wasak na. Huwag na yan. Dito rin sa likod. <clears throat> Talagang, ano lang talaga ba? Tsamba-tsamba lang talaga ang pagiging basurero. Anak ko ngayon ba? Uwi tayong luhaan. Kasi, although meron naman ako nakuha, pero kunti lang kasi yun. Sabi ko sa sarili ko, nako, naloko na to. Parang, kunti lang talaga ang makukuha natin ngayon. Ano, ano kaya to, no? Parang kitchen kasi siya, tapos, para kasi siyang earphone. Ah, earphone nga. Tingnan natin kung gagana pa ba to. Ilaw kasi siya, oh. Dalhin natin yan. Tingnan natin yan sa bahay. Mamaya na lang sa bahay yan. Ito. Ang dami kasi, tingnan natin. <clears throat> Hindi tuloy nakaglove si Pilingero. Nasya kasi ako sa bag. Naku, naparami na tayong bag ba? Ganahan kasi, gusto ko kasi bag sa sapatos. Meron na naman tayo nakuhang bag. Laba lang katapat niya noon. Ang importante niyan, walang mga butas ba? Ano ito ba? Para kasi siyang, para sa mukha siguro ito, no? Collagen pala. Collagen mask, yung sa mukha talaga na. Pang mask. Huwag na yan, baka ano yung mukha natin yan, masisira tayo niyan, baka expire na yan. Nako, sobrang najackpot, bigla ang jackpot si Pilingero. Ito ang bago. <laughs> Dalhin na lang natin ito, eh. Sayang din. Ito ba? Sayang din kasi oh, sobrang wala, hindi man nagagamit. Yan. Nandito yung ano, yung brown na baunan kanina ba? Ito sa bag na ano. Tingnan na lang din natin ito. Parang buti lang. Kaya let's go. Hala, nako, napajackpot si Pilingero eh.
Sana all.
Piling jackpot again.
No? Yan ba? Parang nukos. Ano ba yan? Nasa garapon ba? Oh. Ano kasi siya? Parang octopus ba? O squid. <laughs> Go tayo dito. Dito lang tayo sa gilid-gilid, no? No? Jackpot bigla si Pilingero. Ya. Paswertihan talaga ang ano, eh, basurero. Weather-weather talaga ang buhay ng basurero. Sino man magkakala, makakuha tayo doon. Sobrang ganda ng bag. Kaya let's go mga kapilon, dagdagan pa natin yan. Pauwi na tayo, malayo pa kasi ito. Kaya magdaan-daan pa rin tayo. Tara. Tingnan din natin ito kung ano to. Baka magaganda pa't maayos pa to ba. Tingnan din natin. Ito mga t-shirt ay tingnan natin mga kapilon. Ay, hindi natin ito palagpasin. Ilagay muna natin yung kamera natin dito. Tingnan natin kung ano dito. Ito oh. Mga t-shirt mga kapilingon. Ang ganda pa ng nabasa lang siya sa ano. Kaya dalhin ito, masuot, sulob to. Ay, gusto to ng mga, mga anak ko eh. Ang ganito ba? Ang ganda oh. Dugyot lang siya kasi ano ba, pero ang bago. Nabasa kasi siya sa ulan. Ang bago nito mga kapilingon, tapos branded ba? Dalhin talaga natin yan. <laughs> Latag muna natin yan dyan. Ito rin oh. T-shirt na ano, ano ba tong t-shirt na to? Puti no? Zavanas. Parang ang ganda mga kapilingon, ang ganda ng quality. Dalhin din natin. Sayang din oh. Ano, sayang din eh. Ito rin oh, puti lang. Huwag lang, sayang, mahalin, mahalin, mahal, mahalon ba? Zavianas. Mamahalin kasi ang forma. Madugyot lang siya kasi ano. Ito wag na lang kasi para mang luma to. Ito, yung tatlo lang, dalhin natin yung tatlo.
Shoutout po kay Ma'am Vivian Geronimo from Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Yaor, CamSur, Bicol. And shoutout din po kay Ma'am Josie Bayo from Parañaque. Shoutout also kay Ma'am Ingracia Crisostomo from Hagonoy, Bulacan. And shoutout din po kay Ma'am Rosalyn Andal from Malaysia. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout din kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel, ang Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.